Oh. Kaya naa naman po'y nag-comment sa ako ah. "Tito GB, unsa ikatambag nimo aning plastic nga pagkatao nga nakaila nimo sa una ug karon?" Ay, murag ganahan ko ani. Pero dala na ni pangasaba nako. So, topic na pud ta. Unahon to nako mga kaila sa una. Nga hastang pagka-plastic nga karon nga kami magkita. Balik pud ta sa una, no, kaning mga classmate nako sa una nga since high school, once magkita ay mi ug magkasalubongay mi sa karsada, hastang pagka-plastic. Oo, kay kung ilabay sa sapa, mulutaw na gyud na sila. Ug dili lang pud plastic nga mga classmate nako, naa po'y mga silingan. Hastang pagka-plastic. Sa una, naa ko'y mga kaila, didto pa mulaag sa balay, didto pa mag-snacks, didto pa mokaon. Apan niabot ang panahon nga karon na, di na jud kalingi sa iyang liog. Mura na jud gitukodan og banting. Oh, plastic na jud kaayo day og tinagdan day. Mura na jud si kinsang datua. Ug kasagaran ni nga mga kinaiya kanang naa nay progress sa ilang kinabuhi. Mura ra jud dili kabalo molingi og unsay pinanggalingan. Ug motuo na jud ko sa giingon nila nga ang kwarta makaotro sa batasan sa tao. Tinuod man. Ug when it comes pud sa tinagdanay no, matakda na lang pud ka sa pagka-plastic nila day. Kay kung magkinataw-anay, mag-ana oh. <laughs> Takda na lang pud ka sa pagka-plastic nila day. Makisabay na lang pud ka. Unya sa mga kaila nako sa una ug karon nga mga plastic kaayo. Babay na lang gyud mo. Daghan may tao sa kalibutan, mangita day ko. Ang mga true friends diha. Nga giingon nila. Kanang mga plastic diha, angay na nailabay sa sapa ug ipaanod.